Ayan, te, oh. Ayan. Ayan na yung ano. Pasok tayo sa bahay mo. Diba? Pinantay na niya, oh. Ayan, may kulang pa. Papantayin pa yan, oh. Pantay pa yan dyan. Kasi, oh, may isang, hindi sila pantay pa. Ayan, oh. Ayan, yung ginawa kahapon. Ang ganda ng tingnan. Ito yung isang kwarto. Ito yung kwarto nyo, oh. Ayan. Ayan yung ginawa kahapon ni Nakapa. Na, ni Nakapata at ni Nabintong. Ayan. Yan. Ito yung kusina, oh. Luang na, oh. Ito ang CR. Hindi pa to tapos din, oh. Kulang pa ng hollow blocks yan. Ayan, oh. Pasok tayo. Wait lang. Ayan, oh. Yan. Ang laki, oh. Dalawa na ang bintana sa CR, oh. Luang. Ayan, oh. Hindi pa pantay, oh. Bubuhusan pa yan. Yan. Lalagyan pa to ng hollow blocks dyan, oh. Kasi yung hollow blocks konti na. Ito yung pinto ng kusina. Yan. Ito, bubuhusan pa yan. Ang luwang, oh. Pagkita dito, ang luwang na ng ano, sala, oh.